Kanina naka-andar ko
Ayan, good morning mga bro. Ito na naman, T M X one two five Alpha na walang kuryente at ayaw umandar. Yan ang share ko sa inyo ngayon. Ayan. So dito mga bro, testing ko muna, no?
Kung ginatadyakan niya, ano siya?
On ang ignition switch. Then, try natin tadyakan, tanggalin yung spark plug cap para makita kung may kuryente nga o wala, no? Ayan, so ang lakas din yung kuryente. So may kuryente naman siya, no? Pero ayaw umandar. Okay.
Ilang beses ang patulak niya. Visit. Ilang beses ko pa siya nag-andar.
Okay, so dito mga bro, nagtry pa rin akong paandarin, no? Tinadyakan ko ng tinadyakan. So habang tinatadyakan ko, pinapakiramdaman ko kung ano yung naging ano yung kanyang diferensya. No? So pumupugak naman siya, pero talagang ayaw umandar. Okay mga bro, ayan. So dito, tinanggal ko na yung spark plug cap para i-check, no? Kasi sa high tension wire ay meron namang kuryente at karburador meron namang gasolina. So nung binuksan ko yung spark plug, ayan, kulay itim, no? Basa ng gasolina o langis. Ayan, tapos nilagay ko sa spark plug cap at nagtry akong tadyakan. Wala na, grounded na, wala na talagang kuryente yung spark plug, kaya pinabilhan ko na lang sa may-ari. Ayan, so ito na yung bagong spark plug mga bro. So tiningnan ko muna yung gap, no? So tinesting ko muna yung kuryente, tiningnan ko kung okay yung tapon ng kuryente, no, kung stable. Tinadyakan ko muna, ayan. So bago ko kinabit, no, para sigurado. Kasi minsan yung kuryente niyan mga bro, kahit bagong spark plug, pag yung kuryente niya ay hindi stable, so ganun pa rin yun mga bro. Mahirap andarin, umandar man siya ay palyago. Okay? So dito mga bro, no, nakailang tadyak pa ako bago umandar dahil nalunod na sa gasolina, no. Pero okay na rin siya, umandar na. Ayan. So konting adjust-adjust na lang, no, timing ng karburador dahil dahil mukhang wala sa timing yung karburador. Pero at least mga bro, okay. Okay na, umandar na. Okay.
Sarado na kami. Oo. Yun, okay na. Okay. Okay, mga bro. Ayan, so ayos na. No? So, dinala ng may-ari sa akin, sabi walang kuryente, ayaw umandar. So, yun lang ang diferensya, spark plug lang, no? Napundi lang yung spark plug, nalunod sa gasolina dahil naka-half choke siya, no? So, napundi yung spark plug. So, yun lang pinalitan ko mga bro. Tapos yung air adjuster, sobrang nakabukas, no? Kaya hirap yung makina magsunog ng gas, no? Mga palya, mahirap paandarin. So, yun lang ang ginawa ko mga bro, ayos na, no? So, hindi na ako nagbaklas, hindi na ako nag-check ng kung ano-ano, C G I. So, kanina nakita nyo kung anong ginawa ko. Walang kuryente, nag-check ako ng kuryente, may kuryente din. So, yun lang mga bro, may gas naman. So, spark plug lang, no? Kasi kung sa ibang mekaniko, baka Kung ano-ano pang babaklasin, ano-ano pang papalitan. Kasi sabi ng may-ari, may ground daw yata doon sa likod. Eh, pagka may ground din naman talaga ngayon, andar yan. Okay, mga bro. So, hanggang dito na ang aking video. Ayan, maraming salamat sa inyo. Sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel, Kuya Bert Channel.
Sino ba? Sino ng motor? Ay, sino na yun? Ganun din.
Sino yung insulator niya?
Ha?
Sino yung insulator niya?
Ha?
Galawin mo, para malakas.